Dito sa ating channel. At huwag mong kalimutang mag-subscribe at pindutin na rin ang notification bell para update ka sa aking mga susunod na video. Mga nakakatuwang prank na nakuha na ng kamera. Siguradong matutuwa ka rito. Subaybayan lang yan dito sa Balaka Story. Bago tayo magpatuloy, ay isang magandang shoutout muna kay Tita Lorna Del Mundo, Boss Jason Mamplata, Karina Amantillo, Mercy Amadure, Betty Evangelio sa Small Town Santa Rosa, Laguna. At shoutout din kay Maria Antoinette Orqui, kay Boss Vic Andy Bornilla, kay Marian Retoma, kay Justin Ortega at kay Rosaline Ortega at sa kanilang baby na si Jerwin Amido Ortega. Marami sa ating dumaranas ng kahirapan lalo na sa panahon ngayon. Pero ganun pa hindi sagabal ang kahirapan para maging isang mabuting tao. Katulad na lang na maglolo na sila Lolo Edward at Sebastian na kahit mahirap ay hindi naging isang hadlang para maging isang mabuting mamamayan. Isang araw habang naglalakad ang maglolo papunta sa kagubatan para manguha ng punong kahoy na gagamitin nila sa kanilang pagluluto, meron silang nakasalubong na isang mabangis na hayop sa kanilang dinadaanan. Hindi malaman ni Lolo Edward kung ano ang kanyang gagawin dahil na rin sa sobrang takot agad itong napatakbo kasama ang kanyang apo at nakarating sila sa kalagitnaan ng gubat. At mabuti na lang din, hindi na sumunod ang mabangis na hayop at agad itong bumalik. At habang sila'y nagpapahinga, itong si Sebastian ay nakakita ng isang magandang puno at agad niya itong nilapitan. Meron siyang nakitang butas sa gitna ng puno at agad niya itong inusisa. Tinignan ni Sebastian ang loob ng puno. May nakita siyang nakinang sa loob nito. Agad niyang pinapunta ang kanyang lolo at sinabi kung ano ang kanyang nakita. Agad sinilip ni Lolo Edward ang butas at laking gulat niya sa kanyang mga nakita. Mga gintong barya at napakarami din ito at kumikinang. Nilagay ni Lolo Edward sa panyo ang mga gintong barya at agad silang umuwi sa kanilang bahay upang usisain kung totoo ba talaga ang mga nakuha nilang ginto. Tuwang-tuwa ang maglolo dahil nakumpirma ni Lolo Edward na totoo ang mga ito. At dahil nalalapit na rin ang kaarawan ni Sebastian, naisipan ni Lolo Edward na regaluhan ito ng isang bagong bisikleta. Kinabukasan ay nagpunta si Lolo Edward sa bayan upang maghanap ng tindahan ng bisikleta. At sa kanyang paglalakad ay nakakita siya ng isang lalaki na binubuksan ng isang pinto ng nakaparadang kotse. At nakita ng kanyang dalawang mata na may kinuhang bag ang lalaki sa loob ng kotse. Nagpatay mali siya na lang si Lolo Edward at nagpatuloy ito sa kanyang paglalakad.
Napag-isipan nga ni Lolo Edward kung bakit nasa puno ang mga gintong barya. Naalala niya ang mga anunsyo sa telebisyon na pag may nakitang lumang ginto o barya na makukuha, na mahuhukay ay pwedeng isurrender sa pamahalaan ng kanilang lugar. Napaisip ang matanda na baka mamaya ay may may-ari ng mga gintong barya o may history connection sa kanilang mga ninuno pa. Nagpasya ang matanda na isangguni ito at doon nga ay sinaliksik ito ng mga eksperto na taga-museo. At doon nga ay nakumpirma nila na ang mga gintong barya ay nasa taong isang libo't anim na raan pa. Nagulat ang matanda sa kanyang nalaman. At dahil sa pagsurrender ng mga gintong barya, hindi nagdalawang isip ang mga taga-museo na bigyan ng pabuya si Lolo Edward. Naluha sa saya ang matanda at lubos din siyang nagpasalamat sa kanyang biyayang nakuha. Siya ay nagtungo sa bilihan ng bisikleta at agad na bumili para sa darating na kaarawan ng kanyang apo. Hindi hadlang talaga ang kahirapan para maging isang mabuting tao. Yan ang pinakita ni Lolo Edward sa kanyang istoryang ito. Kung makakakuha ka ng ginto, ano ang gagawin mo rito? Isusurrender mo ba itong mga ito? Comment down below na yan dito sa ating channel. At huwag mong kalimutang mag-subscribe at pindutin na rin ang notification bell para update ka sa aking mga susunod na video. Mga nakakatuwang prank na nakuha na ng kamera. Siguradong matutuwa ka rito. Subaybayan lang yan dito sa Balaka Story. Bago tayo magpatuloy, isang magandang shoutout muna kay Tita Lorna Del Mundo, Boss Jason Mamplata, Karina Amantillo, Mercy Amadure, Betty Evangelio sa Small Town Santa Rosa, Laguna. At shoutout din kay Maria Antoinette Orqui, kay Boss Vic Andy Bornilla, kay Marian Retoma, kay Justin Ortega at kay Rosaline Ortega at sa kanilang baby na si Jerwin Amido Ortega. Marami sa ating dumaranas ng kahirapan lalo na sa panahon ngayon. Pero ganun pa man ay hindi sagabal ang kahirapan para maging isang mabuting tao. Katulad na lang ng maglolo na sila Lolo Edward at Sebastian na kahit mahirap ay hindi naging isang hadlang para maging isang mabuting mamamayan. Isang araw habang naglalakad ang maglolo papunta sa kagubatan para manguha ng punong kahoy na gagamitin nila sa kanilang pagluluto, meron silang nakasalubong na isang mabangis na hayop sa kanilang dinadaanan.
Hindi malaman ni Lolo Edward kung ano ang kanyang gagawin dahil na rin sa sobrang takot, agad itong napatakbo kasama ang kanyang apo at nakarating sila sa kalagitnaan ng gubat. At mabuti na lang din, hindi na sumunod ang mabangis na hayop at agad itong bumalik. At habang sila'y nagpapahinga, itong si Sebastian ay nakakita ng isang magandang puno at agad niya itong nilapitan. Meron siyang nakitang butas sa gitna ng puno at agad niya itong inusisa. Tinignan ni Sebastian ang loob ng puno. May nakita siyang nakinang sa loob nito. Agad niyang pinapunta ang kanyang lolo at sinabi kung ano ang kanyang nakita. Agad sinilip ni Lolo Edward ang butas at laking gulat niya sa kanyang mga nakita. Mga gintong barya at napakarami din ito at kumikinang. Nilagay ni Lolo Edward sa panyo ang mga gintong barya at agad silang umuwi sa kanilang bahay upang usisain kung totoo ba talaga ang mga nakuha nilang ginto. Tuwang-tuwa ang maglolo dahil nakumpirma ni Lolo Edward na totoo ang mga ito. At dahil nalalapit na rin ang kaarawan ni Sebastian, naisipan ni Lolo Edward na regaluhan ito ng isang bagong bisikleta. Kinabukasan ay nagpunta si Lolo Edward sa bayan upang maghanap ng tindahan ng bisikleta. At sa kanyang paglalakad ay nakakita siya ng isang lalaki na binubuksan ng isang pinto ng nakaparadang kotse. At nakita ng kanyang dalawang mata na may kinuhang bag ang lalaki sa loob ng kotse. Nagpatay mali siya na lang si Lolo Edward at nagpatuloy ito sa kanyang paglalakad. Napag-isipan nga ni Lolo Edward kung bakit nasa puno ang mga gintong barya. Naalala niya ang mga anunsyo sa telebisyon na pag may nakitang lumang ginto o barya na makukuha, na mahuhukay ay pwedeng isurrender sa pamahalaan ng kanilang lugar. Napaisip ang matanda na baka mamaya ay may may-ari ng mga gintong barya o may history connection sa kanilang mga ninuno pa. Nagpasya ang matanda na isangguni ito at doon nga ay sinaliksik ito ng mga eksperto na taga-museo. At doon nga ay nakumpirma nila na ang mga gintong barya ay nasa taong isang libo't anim na raan pa. Nagulat ang matanda sa kanyang nalaman. At dahil sa pagsurrender ng mga gintong barya, hindi nagdalawang isip ang mga taga-museo na bigyan ng pabuya si Lolo Edward. Naluha sa saya ang matanda at lubos din siyang nagpasalamat sa kanyang biyayang nakuha. Siya ay nagtungo sa bilihan ng bisikleta at agad na bumili para sa darating na kaarawan ng kanyang apo. Hindi hadlang talaga ang kahirapan para maging isang mabuting tao. Yan ang pinakita ni Lolo Edward sa kanyang istoryang ito. Kung makakakuha ka ng ginto, ano ang gagawin mo rito? Isusurrender mo ba itong mga ito? Comment down below na yan dito sa ating channel. At huwag mong kalimutang mag-subscribe at pindutin na rin ang notification bell para update ka sa aking mga susunod na video. Mga nakakatuwang prank na nakuha na ng kamera. Siguradong matutuwa ka rito. Subaybayan lang yan dito sa Balakas Story.
Bago tayo magpatuloy, isang magandang shoutout muna kay Tita Lorna Del Mundo, Boss Jason Mamplata, Karina Amantillo, Mercy Amadure, Betty Evangelio sa Small Town Santa Rosa, Laguna. At shoutout din kay Maria Antoinette Orqui, kay Boss Vic Andy Bornilla, kay Marian Retoma, kay Justin Ortega at kay Rosaline Ortega at sa kanilang baby na si Jerwin Amido Ortega. Marami sa ating dumaranas ng kahirapan lalo na sa panahon ngayon. Pero ganun pa man ay hindi sagabal ang kahirapan para maging isang mabuting tao. Katulad na lang ng maglolo na sila Lolo Edward at Sebastian na kahit mahirap ay hindi naging isang hadlang para maging isang mabuting mamamayan. Isang araw habang naglalakad ang maglolo papunta sa kagubatan para manguha ng punong kahoy na gagamitin nila sa kanilang pagluluto, meron silang nakasalubong na isang mabangis na hayop sa kanilang dinadaanan. Hindi malaman ni Lolo Edward kung ano ang kanyang gagawin dahil na rin sa sobrang takot agad itong napatakbo kasama ang kanyang apo at nakarating sila sa kalagitnaan ng gubat. At mabuti na lang din, hindi na sumunod ang mabangis na hayop at agad itong bumalik. At habang sila'y nagpapahinga, itong si Sebastian ay nakakita ng isang magandang puno at agad niya itong nilapitan. Meron siyang nakitang butas sa gitna ng puno at agad niya itong inusisa. Tinignan ni Sebastian ang loob ng puno. May nakita siyang nakinang sa loob nito. Agad niyang pinapunta ang kanyang lolo at sinabi kung ano ang kanyang nakita. Agad sinilip ni Lolo Edward ang butas at laking gulat niya sa kanyang mga nakita. Mga gintong barya at napakarami din ito at kumikinang. Nilagay ni Lolo Edward sa panyo ang mga gintong barya at agad silang umuwi sa kanilang bahay upang usisain kung totoo ba talaga ang mga nakuha nilang ginto. Tuwang-tuwa ang maglolo dahil nakumpirma ni Lolo Edward na totoo ang mga ito. At dahil nalalapit na rin ang kaarawan ni Sebastian, naisipan ni Lolo Edward na regaluhan ito ng isang bagong bisikleta. Kinabukasan ay nagpunta si Lolo Edward sa bayan upang maghanap ng tindahan ng bisikleta. At sa kanyang paglalakad ay nakakita siya ng isang lalaki na binubuksan ng isang pinto ng nakaparadang kotse. At nakita ng kanyang dalawang mata na may kinuhang bag ang lalaki sa loob ng kotse. Nagpatay mali siya na lang si Lolo Edward at nagpatuloy ito sa kanyang paglalakad. Napag-isipan nga ni Lolo Edward kung bakit nasa puno ang mga gintong barya. Naalala niya ang mga anunsyo sa telebisyon na pag may nakitang lumang ginto o barya na makukuha, na mahuhukay ay pwedeng isurrender sa pamahalaan ng kanilang lugar. Napaisip ang matanda na baka mamaya ay may may-ari ng mga gintong barya o may history connection sa kanilang mga ninuno pa. Nagpasya ang matanda na isangguni ito at doon nga ay sinaliksik ito ng mga eksperto na taga-museo. At doon nga ay nakumpirma nila na ang mga gintong barya ay nasa taong isang libo't anim na raan pa. Nagulat ang matanda sa kanyang nalaman. At dahil sa pagsurrender ng mga gintong barya, hindi nagdalawang isip ang mga taga-museo na bigyan ng pabuya si Lolo Edward. Naluha sa saya ang matanda at lubos din siyang nagpasalamat sa kanyang biyayang nakuha. Siya ay nagtungo sa bilihan ng bisikleta at agad na bumili para sa darating na kaarawan ng kanyang apo. Hindi